Good morning guys. Update tayo. Ayun, nagro-roofing na sila. Kakabit na ng yero natin. Tingnan natin. Nakapagkabit na sila kahapon kaso umulan bigla. Kaya natigil ngayon ito na tutuloy. Mukhang maganda na may panahon matatapos ngayon. Kumain na daw kayo! Kain! Almusal! Ha? Lalagyan nyo muna? Baka kainin aso yun. <clears throat> Papatatabi ko muna. Mm. Balikan natin mamaya guys pagka nakakabit na sila ng isang buo na to. Yun guys, punta muna tayong bayan. Bili tayo ng pagkain ng baboy. <clears throat> Malakas na kumain yung baboy natin kasi ano na eh, three months nang mahigit. Talagang fattener na. Kaya yung dating pagkain nila, dumoble na yung konsumo. Yung dating kinakain nila na dalawa lang, ngayon parang tatlo na lang sa isang linggo. Tsaka yung breed ng baboy natin, large white, kaya malalaki talaga. Yan kasi maganda mag-produce ng biik. Kung halimbawa, ang pinaka dede niya ay fourteen lang, minsan inaabot ng anak niyan twenty, eighteen, yun yung mga binibigay niya. Kaya magandang breed siya. Kaya napili ko rin siyang gawing gilt. Kaya yun, punta muna tayo guys ng palengke. Benta muna tayo ng mga gamit natin dito, mga di ginagamit. <laughs> Sige guys, thank you. Yung guys, sa yero nga pala, kaya blue yung napili ko. Kasi yung ino-orderan dito, ito lang yung available, kundi green, red, and blue lang. Siguro sa city, dun ka makakakuha ng mga ibang kulay. Sabi nga ni Foreman, dapat white or beige. At least malamig daw. Kaso ito yung option namin dito sa lugar na to. Wala tayong option talaga. Kaya bagsak tayo sa blue. Okay naman siya, maganda naman, bumagay kahit pa paano. Check natin yung loob. <clears throat> Kung ano itsura sa loob. Yan. Ito siya. Ito yung pinaka labas niya. Labas yan ng one meter.
Yes, ito. Pasensya na guys, maingay at nandito tayo sa ilalim. <clears throat> Yan, mabilis ang pagkakabit nila. Lalatag muna nila bago nila tapusin yung mga screw. Mas mabilis kasi kapag ganyan, isang diretsong drill na lang paglalagay ng mga deck screw. Tsaka makakapagtrabaho na sila dito sa loob kapa, kahit na umuulan. Kaya pinamadali ko din yung roofing. Tulad nito. Yan, kapag ganyan. Ito magpo-flooring dito kasi kapag ganyan walang bubong, hindi pwede dahil madudurog yung flooring natin. So, doble pa natin. Pag dinoble natin, doble yung gastos natin din. <clears throat> Ito, papa-flooring ko na din to para at least yung welder natin makakapag-fabricate dyan sa loob. Plastering din. Labas tayo guys, tingnan natin. <clears throat>
Oo, oh, patalikod.
Ang dalawa-dalawa na yung buhat niya.
Hindi may dati.
Kapal nga pala ng year natin, zero point five, kaya mabigat. Makapal yan. Talagang pang long term yan. Kasi yung mga zero point three parang lata na lang yun. Lata ng Coke in can. Kapag uh, bumaba ka pa dun. Tsaka pag inapakan ganyan, lulubog talaga. Kaya yun yung pinili ko na ano. May zero point six pa kaya lang wala dito sa area na to. Talagang made to order pa. <clears throat> Tulad nga ito, galing pa to ng Cabanatuan. Doon talaga <laughs> in-order yung mga malalaking ganito. seven feet ang haba nito. Tapos one fifty ng lapad.
Ano sabi? Kipay? Kipay? <laughs> Kipay? Kipay? <laughs>
Hanap!
Gipa, gipa. Layo pa.
Baka na ulit.
<laughs>
Eh.
Mayuulay ka ko mamaya. Ako atras ulit. Abot ko pa naman kung dagdag nga.
Yun guys, nakatapos na tayo ng span, isang span. Tapos kabila naman. Pero yung sa dulo hindi pa tapos yan kasi may sinepa pang ilalagay doon. Welding pa. Wala ng kuryente kaya pending. Tapos ito, puputulin pa yung pasobra na yan. Yan, patapos ko na muna yung kabila para at least kahit umulan nakakapagtrabaho sila sa loob. Tingnan natin yung loob. Ano na itsura. Yan. Ito ang loob natin.
Yeah. Binigyan ko ulit. Wala na. Oo, ano ba ito? Mahirap.
Guys, update. Ayan, tapos na nilang bubungan. Pero yung pinakadulo na yun, lalagyan pa ng sinepa kaya hindi pa ngayon. Walang kuryente kaya di matapos. Ayan. Magpa-flooring muna sila. Doon sa may farrowing. Tapos ito pa natitirang yero yung kakabit. Tapos ito pa gagawa ko ulit to. Kasi yung ano mababa, nauuntog lagi yung pumapasok. Kaya lang kuryente. Ito, halo, flooring. Multo, multo.
Multong bakla.
Lilim na. Lilim bigla ah. May echo na.
Ang multong bakla.
Flooring, flooring. Dito.
Oo, lalaglag. Lobo ka.
Hmm, pinaplat na. Flat control.
Ngayon pa lang sisimulan.
<laughs> Ayan, ginagawa na yung daan papuntang farm. Ayan, patambak na. Ayan, pinipisa na yan. Tapos loader. Kinulang ko pa eh.
Yun guys, umulan. Update. Nakapagbubong na tayo. Yung dulo na lang ang kulang. Walang kuryente, hindi natapos yung sinepa. Tsaka yung mga puputulin. Ito, tulad niyan. Puputulin pa kasi itong sinepa na to. Yung nakasabra na yan pareho. Bawat dulo. Tapos ito. Ito yung natapos ngayon. Nakapagpalupo na rin dyan. Tapos itong side na ito nalagyan na din ngayon. Tapos ito. Yan. And then ito napantay na nila para sa flooring. Then after nya, plastering naman ito. Plastering. Tapos ito din, hinahanda na rin sa flooring. Para isang buhos na lang. Tapos ito binuhusan na din ngayon. Araw na to. Tapos yan. Pinakabit ko na to, pinasubukan ko para makita yung kung ano yung haba. Bali yan. Ito na yung itsura ng ating farrowing. Dito yung mga piglets. Both side. Kapag ka nanganak. Tapos dito si Mama Pig. Dito yan. Dito si Mama Pig. Yan. Kaya tapos dito kinulang yung forma. Kaya ito lang ang nailagay. May pending pa bukas dito. Tsaka yung mga pipe natin doon. Hindi pa naayos. Tapos ito din. Kailangan pa din itong tambakan. Para naman sa mga walayan ng mga biik. Nursery. Yan. Tapos ito yung palupo. Ay palupo. Ah, sinepa pala. Ilalagay pa yan dito. Yan dyan. Yan yung pending sa sinepa. Tapos ito, pending na palupo yan. Tapos, ano pa ba? Yan, ito lang. Ito lang muna yung natapos ngayong araw kasi yung panahon. Umulan, tapos nawalan pa ng kuryente maghapon. Hanggang ngayon walang kuryente. Kaya hindi sila makapagputol ng mga bakal. Kaya ito muna yung update natin ngayon guys. Ito muna yung simple update natin. So hanggang sa muli. Paalam.